Ina, patay matapos hampasin ng kahoy ng sariling anak sa Ilocos Sur. Naritong Newscoop ni Gia Rafael.
Nasawi ang isang ina matapos hampasin ng kahoy ng kanyang sariling anak sa Ilocos Sur. Kinilala ang biktima na si Adelina B. Bayawa habang ang suspect ay ang kanyang anak na si Raxon B. Bayawa, 24 anyos. Ayon sa ulat, nagkaroon ng matinding pagtatalo ang mag-ina sa hindi pa natutukoy na dahilan. Sa kainitan ng kanilang argumento, kumuha si Raxon ng kahoy at inihampas ito sa kanyang ina. Dahil sa tindi ng pinsalang natamo, agad na binawian ng buhay si Adelina sa lugar ng insidente. Samantala, sumuko naman si Raxon sa mga otoridad at isinuko rin ang kahoy na ginamit bilang murder weapon. Kasalukuyan siyang nahaharap sa kasong parricide at patuloy na iniimbestigahan ang insidente upang matukoy ang mga detalye sa likod ng krimen. At yan ang Newscoop. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.